Patuloy na lumalakas ang ugnayan ng Japan, Amerika at Pilipinas sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa isang virtual na pulong kasama sina U S President Joe Biden at Japan Prime Minister, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang hangaring palalimin ng ating ekonomiko, maritime at teknolohikal na kooperasyon ng tatlong bansa. Ayon kay Marcos, mahalagang magtulungan ang mga bansa upang mapanatili ang tagumpay ng mga nakaraang kasunduan. At pinuri rin ni Biden ang diplomatikong tugon ni Marcos laban sa agresibong aktibidad ng China sa South China Sea. Positibo rin ang pananaw ng susunod na U S President na si Donald Trump ukol sa pagpapatuloy ng nasabing partnership. Sa kabila ng mga pagsisikap na ito, sapat na kaya ang trilateral na kasunduan upang pigilan ang lumalawak na presensya ng China? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa bahagi ng Pilipinas, naglaan ang gobyerno ng mahigit isang punto apat na bilyon na piso para sa pag-unlad ng mga pasilidad sa Spratly Islands, partikular na sa Pag-asa Island. Ang pondong ito ay gagamitin para sa pagpapalawak ng airstrip na kayang suportahan ang operasyon ng F six na fighter jets at transport planes. Bukod dito, itatayo rin ang mga pasilidad tulad ng sheltered port upang mapalakas ang kakayahan ng Coast Guard sa pagmamatyag sa rehiyon. Ayon kay Colin Ko ng S. Rajaratnam School of International Studies, ang mga hakbang na ito ay posibleng magdulot ng mas aktibong hamon sa presensya ng China. Gayunpaman, babala niya na maaari rin itong magresulta sa mas mataas na panganib ng sagupaan sa lugar. Handa na ba ang Pilipinas sa ganitong mga posibleng hamon? Sa kabilang banda, naglatag ang Taiwan ng malaking plano para sa kanilang depensa laban sa lumalakas na banta mula sa China. Pinagtibay ng Taiwan at Estados Unidos ang kasunduan para sa pagbili ng NASAMS o National Advanced Surface-to-Air Missile Systems na nagkakahalaga ng humigit kumulang isang punto walong bilyon na piso. Ang mga makabagong sistemang ito ay pangunahing idideploy sa mga lugar tulad ng Taipei at New Taipei. Ang inspirasyon para sa teknolohiyang ito ay hango sa matagumpay na paggamit nito sa digmaan ng Ukraine laban sa Russia. Sa ilalim ng kasunduan, magkakaroon din ang Taiwan ng radar system at network na magsisimula ng operasyon sa dalawang libo't tatlumpu. Malaking tulong ito para sa pagpapalakas ng air defense ng bansa. Sa ilalim ng kasunduan, magkakaroon din ang Taiwan ng radar system at network na magsisimula ng operasyon sa dalawang libo't tatlumpu. Malaking tulong ito para sa pagpapalakas ng air defense ng bansa.
Ngunit sapat na kaya ang mga hakbang na ito upang pigilan ang mga militar na tensyon sa Taiwan Strait? Sa kasalukuyang sitwasyon, patuloy ang Taiwan sa pagpapalakas ng kanilang depensa habang umaasa sa suporta ng internasyonal na komunidad. Samantala, sa ibang bahagi ng mundo nakatanggap ng pansin ang mga ulat ukol sa kalagayan ng mga sundalong North Korean sa digmaan sa Ukraine. Ayon sa intelligence ng Ukraine, higit sampung libong sundalo mula sa North Korea ang ipinadala ng Russia upang suportahan ang kanilang puwersa. Sa kabila ng pagiging lihim ng alyansang ito, inilantad ng mga ulat ang matinding pagkalugi ng North Korean soldiers na umaabot sa tatlong libong patay o sugatan. Ang malupit na trato sa mga sundalo ay umani ng matinding batikos, lalo na nang mabunyag na sinusunog ang kanilang mga katawan upang maitago ang ebidensya ng kanilang partisipasyon. Isang video mula kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nagpakita ng eksena ng nasusunog na mga bangkay na nagdulot ng takot at galit sa komunidad. Bakit kaya kinakailangan pa ng Russia na mag-udyok ng ganitong uri ng karahasan? Ang malupit na pagtrato ng Russia sa mga sundalong North Korean ay umabot na sa mas masahol na antas. Sa kamatayan man, hindi rin sila ligtas sa mga ginagawa sa kanila. Ang kanilang mga katawan ay sinunog, tinunaw ang mga mukha, at binubura ang kanilang pagkakakilanlan. Ano ang nagtutulak sa isang rehimen na gawin ito? Sa kasamaang palad, ang impormasyon ay hindi haka-haka lamang. Ang Pangulo ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky mismo ang nagkumpirma nito sa isang post noong Disyembre labing-anim, dalawampu't dalawampu't dalawa. Ayon sa kanya, sinusubukan ng mga Russian na literal na sunugin ang mga mukha ng mga sundalong North Korean upang maitago ang kanilang presensya. Isang nakakatakot na video na ibinahagi sa mga opisyal na social media account ng Ukraine ang nagpakita ng ganitong tagpo. Sa video, makikita ang mga bangkay na sinusunog sa isang snow-covered slope na tila pagsisikap ng Russia na burahin ang anumang ebidensya ng pagkakakilanlan ng mga sundalo. Ang kalupitang ito ay hindi lamang limitado sa video. Ayon sa Ukrainian intelligence at international observers, hindi bababa sa sampung libong sundalong North Korean ang ipinadala upang lumaban sa digmaan. Ang ganitong alyansa ay itinatanggi ng Moscow at Pyongyang, ngunit ang mga ulat ay nagpapakita ng kabaligtaran. Bakit nga ba pilit na tinatago ng Russia ang partisipasyon ng mga sundalong ito? Una, ito ay isang malinaw na indikasyon ng kakulangan sa manpower ng Russia na nagdudulot ng kahihiyan sa kanilang pamahalaan.
Ang alyansa sa North Korea ay nagpapakita ng desperasyon ng Russia na umasa sa isa sa pinaka-isolated at maharas na rehimen sa mundo. Sa pagsunog sa mga katawan ng sundalo, tila sinusubukan nilang burahin ang anumang ebidensya bago pa ito masilip ng mundo. Pangalawa, maaaring pagtatangka rin ito upang itago ang malaking pagkalugi na naranasan ng mga sundalong North Korean sa battlefield. Simula nang pumasok sila noong unang bahagi ng Disyembre, hindi bababa sa isang libo ang nasugatan at daan-daan ang namatay. Ayon kay Zelensky, maaring umabot pa sa tatlong libo ang bilang ng mga sugatan o napatay. Sa mga ulat mula sa battlefield, tumaas pa ang bilang ng mga casualty sa loob lamang ng ilang linggo. Ang mga taktikang ginamit ng mga sundalong North Korean ang pangunahing sanhi ng malalaking pagkalugi. Halimbawa, sa isang weekend sa paligid ng mga nayon ng Plekhov, Feros at Martinvka, tatlumpung sundalo ang napatay o nasugatan. Sa loob naman ng tatlong araw, fifty ang namatay at forty ang nasugatan ayon sa Ukrainian Special Forces. Ang mga bilang na ito ay mabilis na tumataas, lalo na sa Kursk, kung saan nakikipaglaban ang mga unit ng North Korean kasama ng mga puwersa ng Russia. Iniulat ng mga saksi na ang mga sundalong North Korean ay ginamit ng Russia sa mga atake na kagaya ng taktika noong Korean War. Sa kabila ng makalumang pagsasanay at mga estratehiya, ang mga unit ng Ukraine na armado ng mga modernong sandata tulad ng drones ay nagawang biguin ang mga pagsalakay na ito. Ngunit bakit sila naroroon? Ano ang dahilan ng pakikipagtulungan ni Kim Jong-un kay Vladimir Putin? Ayon sa ulat ng Ukraine Security Service, nakaranas ng malalaking pagkalugi ang mga North Korean sa labanan. Isang nurse sa Moscow ang naglahad na dumating ang mga tren na puno ng mga nasugatang sundalo sa loob lamang ng dalawang araw. Ang mga ospital ay nilinis upang tanggapin sila, ngunit nahirapan ang mga staff dahil sa language barrier at mahigpit na pagbabawal sa paggamit ng Ingles. Nagtanong ang nasabing nurse kung sila ba ay elite. Malinaw na kahit ang mga nag-aalaga sa mga sugatan ay naguguluhan sa biglaang pagdating ng mga sundalong ito. Sa kabila ng kanilang pagdurusa, mas pinili ng Russia na sunugin ang mga katawan ng mga napatay sa halip na ipagbigay alam ang kanilang sakripisyo. Ang alyansa ng North Korea at Russia ay itinuturing na desperadong hakbang ng Moscow upang mapunan ang lumalaking pangangailangan sa digmaan. Ngunit ayon sa intelligence ng U S, si Kim Jong-un ang nagmungkahi ng pagpapadala ng mga sundalo, hindi si Putin. Tinanggap ito ng Russia bilang oportunidad upang palakasin ang kanilang mga puwersa.
Tinatayang sampung libo hanggang labindalawang libong North Korean soldiers ang ipinadala simula Agosto twenty twenty-four. Ngunit karamihan sa kanila ay mahina ang pagsasanay at kagamitan, marahil sadyang pinili ni Kim ang mga sundalong madaling itapon. Sa halip na magpakita ng malasakit, ginamit ni Kim ang pagkakataon para sa diplomatic na kalakalan habang inaasahan ang suporta ng Russia sa mga hinaharap na issue. Bukod sa pag-aalis ng pagkakakilanlan ng mga sundalong North Korean, nagpatupad din ang Russia ng iba pang taktika upang itago ang kanilang presensya. Ayon kay Volodymyr Zelensky, ipinagbawal sa mga sundalong North Korean ang pagpapakita ng kanilang mga mukha sa pagsasanay. Maging ang kanilang mga dokumentong militar ay pineke na may peking pangalan at lugar ng kapanganakan sa Russia. Ang mga pahayag na ito na sinusuportahan ng mga dokumento mula sa mga napatay na sundalo ay nagbubunyag ng mas madilim na intensyon ng alyansa nina Kim at Putin. Ang pagpapadala ng mahihinang sundalo upang magdusa sa digmaan ay nagpapakita ng kawalang malasakit nina Kim at Putin. Para kay Kim, ito ay isang transaksyon, habang para kay Putin, ito ay paraan upang itago ang kanyang desperasyon. Ngunit hanggang kailan matatago ang katotohanan? Ang mundo ay nanonood habang ang mga sakripisyo ng mga sundalong North Korean ay nagiging bahagi ng mas malawak na laro ng kapangyarihan. Ngunit sa kabila ng mga pagsisikap na itago ang katotohanan, patuloy na naglalabasan ang mga ulat tungkol sa kanilang kalagayan. Ang kalagayan ng mga sundalong North Korean sa digmaang ito ay nagpapakita ng kawalang halaga sa buhay ng tao para lamang sa pansariling interes ng mga pinunong ito. Sa gitna ng mga taktikang ito, naiisip natin kung hanggang kailan magpapagamit ang mga inosenteng tao para sa mga digmaang hindi naman nila kagustuhan. Ano ang masasabi mo sa ganitong alyansa at kanilang mga sakripisyo? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section.